Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at ito na po ngayon pong August seven. Ito po ang mga four-digit lucky numbers na magaganda pong sumada na ibibigay ko po sa inyo. At ito po, umpisahan na po natin, hindi na natin patatagalin na. Pwede po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. Hong Kong, zero nine two three, Singapore, eight two one five, China, one one three six, Texas, five three eight zero, Korea, two one three two, Germany, one nine three three, Italy, seven four five one, Japan, two two eight nine, Saudi, six two one one, Las Vegas, three four seven three, Israel, eight one two five, Greece, three nine four zero, Canada, one one seven five, Mexico, two six zero four, Australia, one seven three eight, New Zealand, one five five six, India, two three six zero, Philippines, nine three eight five, Thailand, one two seven five, at Taiwan, three three six nine, Malaysia, two seven five four, Dubai, zero eight two nine. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Sino kaya ang unang suswertehin? Ikaw kaya? Good luck mga kalaki. Gusto ko manalo ka, magchat-chat ka mamaya.